Toyo. Laurel. Luluto ako ng adobong maskara ng baboy. Ito yung pinakuluan ko kanina. Ayan, i-adobo ko na yun. Ito nga pala dito ay mantika na may aswete. Ito may bawang. Ito na rin sibuyas. Lagyan lang natin ng konti. Ilagay ko na yung balingit. Lagyan ko na rin ng pamintang durog at saka buo. Laurel. Toyo. Ibabaw ko na itong leeks. Gusto ko lang lagyan ng leeks yung aking adobo kasi mahilig ako sa sibuyas. Yan. Kamag-anak ng leeks yan. Kaya gusto ko rin yan. Madali lang ito maluto kasi napalambutan ko masyado yung balingit eh. Sobra na. Yata sa lambot. Uh, saglit ko lang din ito i-adobo. Lagyan ko na rin ng oyster. Lagyan ko na ng suka, ng Knorr. Mm, sarap ng adobo. Malapit na maluto ito. Konting asukal, pampabalance. Ayan na nga guys, luto na ang ating adobong maskara ng baboy na may pork chop. Thank you for watching. Ayan na nga guys, luto na ang aking adobong maskara ng baboy. Lagyan ko ng pork chop para sa aking anak. Kasi hindi sila masyado mahilig sa may taba. Thank you guys. Thank you for watching.